Pati yan si De La Rosa, encourage them lumaban. Pagka lumaban, patayin ninyo para matapos na ang problema ko sa siyudad ko. Tangina yan. Noong na-presidente ako, ganun rin sa command conference. Diyan sa Malacanang. Yan ang utos ko. Bakit ko pagbigyan important? Mag-criminal, they go after the innocent people robbing. Mabuti na lang sana kung aakyat ng bahay, may aakyat ng bahay, magnakaw, re-rapein yung bata, re-rapein yung babae, tapos papatayin. Kung ikaw ang mayor, how do you deal with the problem? Ano kaya ang mag, ma, tingin ninyo sa...
Mister
Hindi, I, I, I'm, I'm sorry to tell you, I'm sorry to, to express to the, to the nation. Unforgiving ako, hardliner, alam nila yan. Pati pulis, pati pulis alam nila. Uh, they are not uh, ready siguro to talk about it. Sinabi ko yan sa mga pulis. Putang ina kayong mga pulis, pag pumasok kayo dyan sa droga, kayo ang mauuna.